Ayan guys. Ayan, yan, yan. Galing ng mga uwak dito. Grabe. Yan, ang daming hanger guys. Halos mga puti ang kinukuha nila. Hi guys! For today's video, uban ni diay ko ninyo guys, magpalit ko og tubig. Isa ka kartong tubig guys, isa kay nato dere. Kay wala na may tubig. Kailangan natin ng tubig guys sa ating katawan. Bahala na walang juice, walay Coke. Basta tubig ang importante guys. Bago lang dahil ko nag-inom tambal sa allergy. Parte kay ka kuan guys, trigger akong allergy. It's my day off. Nindot kayong panahon kay gitangtang na nako akong jacket. Nakapajama lang ko yan siya. Yan. Uban ta guys. Guys, may papakita pala ako sa inyo. Tingnan nyo kung gaano katalino ng mga uwak dito, guys. Kaya ingat kayo pag nakakita kayo ng uwak dito. Talagang sa ulo nyo talaga ay ano nila yung dumi nila. Tingnan nyo guys. Paano kaya nila nakuha yung mga hindi kita? Yan siya guys. Yan. Yan siya guys. Hanger yan guys. Kinukuha nila para gawin nilang bahay guys. Tingnan nyo. Yan guys. Yan, yan, yan. Ang galing ng mga uwak dito. Yan, ang daming hanger guys. Halos mga puti ang kinukuha nila. Yan guys, pag busy kayo, mga yan na pagkain, iniinit lang yan guys. Halos na mabusy na mga tao yan, madaming stock na ganyan, iniinit na lang. Yan. Guys, madami din silang ice cream dito. Yan. Minsan lang kami bumibili ng ice cream pag gusto talaga namin kumain guys kasi bawal. Yan.
Yan lang talaga ang pinunta ko, guys. Yan.
はい、ありがとうございます。
はい。
では、1000円お預かりします。はい、どうぞ。
ありがとう。
はい、ありがとうございます。
Guys, balik pala ako sa binilhan ko ng tubig, guys. Kaka-vlog ko, kaka-video-video ko, guys. May naiwan ako, yung binili kong mga gulay, guys. Kaya tara guys, samahan niyo ko ulit.
忘れ物ですよね。
すいません。
少々お待ちくださいね。
はい。ありがとう。
はい、どうぞ。
すいません。
ありがとうございます。
Guys, kanina nahiya ako kay kuya kasi naalala niya na ako yung nakaiwan, guys. Sabi niya, ay, yung naiwan mo, bago ko palang sabihin na may naiwan ako, guys. Sinagot agad ako na, ay, yung naiwan mo. Tandang-tanda niya na ako, guys. Medyo nahiya naman ako. Guys, kung nagustuhan niyo yung video ko, please like and share and follow, guys. See you to my next vlog. Thank you!